For today's vlog ay nasa Navotas Fish Port tayo at bibili tayo ng isda ngayon. Kano?
Hindi na lang kilo.
one twenty. Please like, share, and subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga videong i-upload ko tulad nito. So tuloy tayo kaibigan, andito nga tayo sa Navotas Fish Port. Ayan, at magtitingin-tingin tayo ng mga isda na mabibili natin dito ngayon. Tara idol, samahan nyo ako at maghanap tayo ng mga isda dito sa Navotas Fish Port. At yan nga kaibigan, marami tayong mapagpipiliang isda dito. Ikaw lang bahala kung anong kursonada mong isda na pipilihin. Yan, ikaw na bala mamili ng isdang bato o dalagang bukid o lapu-lapu. Basta marami yan dyan, sari-saring isda. Mga sariwa pa rin, awa ng Diyos.
Hmm. Kaya ba?
Kano?
Hindi na lang kilo.
one twenty. At yan nga, sa halagang one hundred twenty pesos ay may isang kilo ka nang mabibiling isdang bato. Ikaw na ang bahalang pumili dyan kung anong kursonada mo sa kanilang mga isda na yan. At mayroon ding hipon, sugpo at pusit. Yan. Mga sariwa pa rin yung pusit na yan. Pwedeng pwedeng pang calamares. At yan din ay ang galunggong na burot-burot. Burot-burot ang tawag nila dito. Basta sa akin ang tawag ko dyan ay galunggong. At paglabas mo dyan mula sa bilihan ng isda ay makabili ka na rin ng yelo sa labasan. Yan. Diyan sila bumibili ng yelo. At yan ang landmark ng Navotas Fish Port. Basta nakita mo na yan ay nasa Navotas Fish Port area ka na. So hanggang dito na lang mga idol ang ating video. Maraming salamat po sa suporta. Don't forget to like and subscribe. Thank you, thank you.
Hanggang sa muli kaibigan, maraming salamat po. Kita-kita tayo sa susunod nating vlog. Keep safe always. Thank you. Goodbye.